Hello guys, samahan niyo ako guys. Bibili tayo ng kape, yung purong kape. Black coffee kumbaga. So may nakita ako dito guys, sa Quiapo lang, malapit lang din sa amin, dito po sa Quinta Market. Sa gilid lang po sila nakapwesto, left side. Ang daming variety ng kape. So marami kang pagpipilian. So bumili ako guys, half kilo lang naman yung binili ko. Kasi marami na pala siya pag nagiling na. Ayan, ang daming klaseng kape. So yung binili ko dito is home blend Arabica Coffee. Oo, kasi sabi nila, yun daw yung best seller nila. So, kung gusto niyo pong bumili ng purong kape, pwede din naman sa online. Pero andito na kasi siya malapit sa amin. So, dito na lang ako bumili. Punta po kayo dito sa Quiapo. Marami po kayong pagpipilian. Sa mga mahilig sa kape, na katulad ko na bawal na po ang 3-in-1. Black coffee na lang po ang pupwede. Dito po kayo pumunta kay Kuya. Ayan, marami po kayong pagpipilian. Tsaka ang bait po ni Kuya. Gigilingin niya pa sa harap niyo yung kape yung binili niyo. O, diba? So guys, salamat po.